Magandang araw, guys! So dito kami ngayon sa Theo and Miguel dito sa Robinsons Antipolo. Ayan ang dining area nila. Oh. Okay. Kasi may ganap ngayon. At ito ang mga menu nila, guys. Oh. Ayan, marami yan ha. So first page lang muna ang aking na-video. Ayan oh, ang main course, dessert. Okay. Tikman natin ang pagkain dito sa Theo and Miguel. Yan yung dining area nila. Oh. Okay, okay din. Mga mabait din ang mga staff dito, mga guys. Eh. Ayan, oh. Okay, umorder na kami, oh. Magdi-date kami ni YP. Ito nga pala, guys, yung tinatawag nilang roasted spring chicken. Ayan, oh. Okay, masarap ito, guys, yeah. Ito naman yung, guys, ang seafood aglio olio o pasta. Di ba? Oh, ayan sila, guys. Ito naman pala, guys, is yung ang baby back ribs adobo yun, oh. May kanin, oh. Okay. Oh, at ito naman yung dessert, guys. Ayan, oh. Leche flan with ice cream. Ayan, masarap din, guys. Masarap ang pagkain dito. So, kumain kayo dito sa Tsaka tingnan nyo, guys, may take out pa kami sa dami ng kanilang serving. So, sulit na sulit dito kumain, guys. Okay, saka masarap talaga ang pagkain. Ayan, oh, may take out pa kami ni Wify. Oh. Ang dami kasi ng serving talaga nila. Masarap. Recommended to. Theo and Miguel. Thank you.